Magagawa tayo guys ng leche flan with pandesal with four ingredients. Ayan, may egg ako, may pandesal, and then may asukal. Ayan. Kalamansi. Ayan, himayin muna natin to guys ang pandesal. Ayan. Isa lang. Himayin natin. Sana maging perfect siya. Sayang kasi guys ang pandesal. Kasi medyo matigas na siya, kaya gawa natin ng paraan para makain. Ayan, pang ano na lang natin himayin.
Ito, hi.
Sige, lagay mo dyan. And ayan na siya guys. And then, lagayan natin ng gatas. Ano to guys, gatas ko? Hindi to guys ng iba. Ano to guys? Birch tree lang siya guys. Siyempre, pang ano lang tayo, pang kaya lang ng budget natin. Ayan. Yan, ibabad natin siya guys ng ten minutes. Hindi ko kasi siya guys ma-blender. I-blender ko sana para medyo lumapot siya. Pero ibabad muna natin siya ng ten minutes. Kaya i-ano ko na lang siya guys, imano-mano. Imano ko na lang siya hanggang siya mag-ano siya guys, ma-, madurog. Ayan. Hindi kasi ako makapag-drill sa baba, makapag-video guys kasi maingay. Kaya dito na sa taas. Ayan. Babad muna natin guys ng five to ten minutes siya guys. Saka natin lagyan ng lahat mga sangkap niya. Ayan guys, <laughs> i-blend natin, di kaya. Ayan, i-blend natin guys. Baka wala sabon na guys. Ayan guys, lagay natin yung apat na itlog. Ito pa.
Wow.
Nalagay ko dito?
Oo. Ito pa.
Ah! Oh, no.
Hindi makasama ang shell. Oh, ito pa.
What the egg?
Ayan.
What the egg?
Opo, ito pa.
What egg?
Saan yung ano? Kalamansi.
Ay, no.
And then, lagyan natin ng pitong kutsarang asukal.
Hmm.
Wait lang, wait lang. Pawak. Isa, dalawa, hindi, tatlo, apat,
Bilang ka pa, lagay mo na lahat. Ah, Cheska!
What the four?
lima, anim, pito, walo.
The four? Man? Ato?
Ayan.
Wow.
Oopsie.
Oopsie.
Eight.
Uh, mm-mm.
Mama, window. Mama, the window. Mama, window.
Push.
Look, what's this one?
Wala ma, look at that!
Ano?
May butas.
Ano?
Mama.
Yan, ano, aapaw. Okay, okay na yan.
Okay na to. Okay na to.
Mm. Ayan guys, mag-ano tayo ng kanyang caramelize. Ayan. Uh, ano natin guys, para lumapot. Ayan. Um, ano natin, i-shake, shake, shake.
Shake, shake.
Shake, shake, shake.
Shake, shake, shake.
Yeah.
Shake, shake, shake. Shake.
Ano natin guys kung mag-ano siya. Pag nag-caramels.
Yeah. And that's shake, shake, shake.
Nag-caramels na siya. Meron pa. Meron pa siyang asukal.
Shake, shake, shake. Shake, shake, shake.
Shake, shake, shake. Pwede na kaya to?
Shake.
Ayan, pwede na siya guys. Nag-caramels na siya. Nag-caramels.
Shake, shake, shake.
Tabi natin. And then, magpakulo tayo ng tubig. Ayan. Come on, come on. Get inside.
Mommy.
Ano nang ano mo? Ayan. At ilagay na natin to guys.
Kape yan?
Stop it! Oh my.
Ayan na siya guys. Na ano ko na. Inano ko lang. Antayin na natin maluto guys ng forty-five minutes. And guys, tingnan natin kung luto na siya guys. Umaangat yung foil. Ay, wala pa. Medyo hilaw pa siya. Kasi umaano pa siya. Oh. Medyo hilaw pa siya guys. fifteen minutes pa.
Natin. Ayun, pwede na. Ayan, medyo, medyo na ano na siya guys, luto na siya. Ayan na.
Ah, got the take my hand. Run side and inside.
Hindi siya kasya, no?
Where to die till the end. Wait. My heart
May kasya ba dyan? Parang wala. Ano natin guys, ano natin sa gilid para hindi po siya dumikit.
sounds stronger than mine. Fly to die till the end.
Sobrang laki kasi guys ng lagayan ko, kaya hindi siya magkasya. Maliit siya eh. Be, be, be.
Be?
Ito, ito. Baka niya. Ayan. Yan guys, try natin kung magkasya. Sana hindi matapon yung man- as- asukal niya.
Orgullo.
Mama, yes.
Yeah. Oh my God. Agoy.
Oh my
Lumilihis. Ay. Agoy, lumilihis yung ano niya. Baka matapon yung asukal.
Oh my god.
Sayang isa. Ayusin mo. Sa dalawa. Ay!
Ouch! The die till the hand.
Ayan na siya guys. Ano natin, medyo lumis yung pagkalagay ko guys. Ay, wow, sarap! Oh my God! Ay, sarap, tikman natin guys. Uy, sarap siya guys. Perfect! Ang ating uh, tatlong ingredient ng ating pandesal leche flan. Ayan, kainan na tayo guys.
My net.
Mm.
My net.
Mm. Sarap. Tama lang yung ano niya guys. Tama lang yung lasa niya. Mm, sarap.
Mm, sarap.
Pero kumakain ako ng fudging. Mm, perfect.
Mama.
Oh.
Mine. Mine. Ma. Mine. Ma.
Sarap talaga siya guys. Ah, perfect ang pagkagawa ko.
To see the way, the way that you are, with the way I can call you. Cause I'm hard to do.
Nasayang lang yung manti, ano ko. Ayan.
To see the way the star,
Ay, perfect! <laughs> Parang iiyak ako guys sa sobrang ano.
I follow you.
Sobrang sarap niya.
Mama.
Hard.
Sarap?
Ma.
Sarap?
Kapami.
Mm, sarap daw.
Kasi kurang.
Ano masabi mo? Nakalimutan mo pangalan mo.
Ha? Ano masabi mo?
Sarap. Diet sana ako, pinapakain niyo ako eh.
Mm.
My neck.
<laughs> Bukas na maglamon. Mm. Sarap. Sarap talaga, guys.
Ah!
Sarap.
My neck.
Oh, just
My neck.
Papasaya ako sa...
take my hand.
Mm.
Round to the rhythm is that bright
Thank you for watching, guys. Thank you for watching.
Bye bye bye
that
Salamat. Bye-bye.
one Bye bye.
the end.
Perfect ang aking pagkagawa ng leche
Let a bit that I need
Mom picture.
flan with pandesal.
my hand
Papa picture.
Mm. Mm.
against the wall.
Siya din daw. Mm.
Mm, that's stronger than mine.
Sarap. Yummy?
Now you're dead.